Tahimik ng buhay natin, mga ka-charm. No, ito matunog. Ibon. <laughs> Ibon yung kasama. Di ba kasama ibon? Kain tayo. Kain tayo sa KFC. Yung ating iba. Kain tayo. Gravy lang yung inaano ko dito. Natin ito. Tinake out ko lang, di ako doon kumain. Mas gusto ko dito kasi pangit, wala pang tao. Naglakad-lakad kasi ako. Yan. Kasi pag kumain ko kasi. May hinanap kasi.
Tahimik ng buhay natin, mga ka-charm. Oh, ito tumutunog. Ibon. <laughs> Ibon yung kasama. Di ba kasama ibon? Pag Sunday, daming tao yan dito. Puno. Dito yung iba nagbi-day off. Tapos, nagbabaon sila. Di ba? Pag maging wise ka, kailangan mo magtipid. Huwag ka na lang lumayo. <laughs> Dito ka at saka magbaon. Pag galante ka naman, pwede kang lumayo. May mais. May mushroom. Mag-isa lang kasi ako sa bahay, kaya isipan ko lumabas at umikot-ikot. Sa kaiikot ko, Nagutom. Kaya isipan ko bumili at kumain, diba? Mamaya pagdating natin, matulog na lang tayo. <laughs> Tatamad din naman kasi pag ikaw lang mag-isa tapos magluto-luto. Tinatamad. Kaya bilhin lang. Ang bilis pa. Kanina, tapos ko merienda, tulog ko. Tapos tumuloy. Ang mata ko, parang ano, kasi bagong gising, lumabas ko. Pero di natin pigilan yung sarili natin. <laughs> Parang gusto natin kainin. Di ba? Kung nagtrabaho tayo. Ako mga ka-charm, pag may gusto talaga ako, inaano ko talaga yan. Hirap na magtrabaho, tapos hindi natin bigyan sa sarili natin. Kung ano gusto ko kainin, ano gusto ko bilhin, binibili ko talaga yun. Ganda rito sa mami.
At tahimik pa. Diba? Ayaw ko nang masyadong magulo. Gusto ko yung tahimik na buhay. <laughs> Tahimik na lugar. Ewan ko, mula noon, gusto ko talaga yung lugar na tahimik. Mas gusto ko pa yung mag-iisa. Tapos, manood-nood lang ng YouTube, or magbabasa, mga ganyan. Pero sobrang dami kasi minsan sumasakit pa yung ulo ko. Napapagod ako. Kaya mas gusto ko mga ganitong life ko. Hindi naman masama yung makihalubilo tayo at mag-enjoy. Kwento-kwento lang tayo. <laughs> Ito na lang iba. Ewan ko kung narinig mo dyan. Yung akin, hindi ko maubos. Pag mag-inom talaga ako ng soft drink, mga kachar, ang pagkain ko rin ko yan maubos. Kahit cheese corn na lang yan, mabubusog na ako. Hindi ko na kailangan kumain. Basta mag-inom mo ng soft drink. Kahit soft drink lang at saka Viva. Okay na yun sa akin.
Ganyan yung lifestyle ko noon. Binago ko na yun yung lifestyle ko, mga ka-charms, kasi mahirap din. Dapat alagaan din natin yung ating sarili. Kasi isa lang yung life natin. Mahilig kasi ko dati mag-soft drink tapos junk foods. Yun lang yung kinakain ko nung dalaga pa. Kahit yung bata pa ako kasi may tindahan kami. Ganyan lang yung tubig ko, ano ko, soft drink. Pero sa awa ng Panginoon, hindi ako naka-trouble ng UTI, hindi ako nag-UTI. Pero hindi ako mapala inom ng tubig. Ganyan din yung pasalamatan. Kaya nag-iwas-iwas na ako ng soft drink. Tapos, mga cheese corn, hindi ako masyado kumakain. Pero dati, buhay ko ganyan talaga. Hindi ko kumakain ng kanin. Okay na sa akin yung buong araw. Ganun lang kainin. Bye, mga ka-charm. Thank you for watching.